Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa tuwing nagpapalit ng administrasyon sa pamahalaan, ang pamunuan ng P N P ang madalas na naiipit, lalo na kapag magkaroon ng isyu ang palabas at papasok na presidente. Sa salpukan ngayon ng Marcos at Duterte ay P N P rin ang naiipit dahil sa sila ang inuutusang magpatupad ng batas. Nasa palagay ng mga Duterte ay pang-ipit sa kanila mula sa gobyerno sa paghanap at pag-aresto sa matalik na kaibigan ng dating Pangulong si Duterte na si Apollo Quiboloy ay bumagsak ang lahat ng galit ng mga miyembro ng K O J C sa ginagawa ni Torre. Sapol si Torre sa kung ano-anong masasakit na salita na ibinabato sa kanya. Maliban pa sa minsan ay nakakatuwang paghahambing nila sa general at sa reyna ng Paris na si Diwata. Kahapon ng madaling araw ng pasukin ni General Torre kasama ang humigit kumulang dalawang libong mga kapulisan ng K O J C ay kaagad na nabahala ang mga miyembro nito. Ayon sa anchor ng S M N I, may report daw silang natanggap na may hindi magandang gagawin ng P N P sa loob ng K O J C.
May mga impormasyon tayo nakukuha, partner, na maghahagis daw ng granada ah, para takutin at unang ah, dadamputin ang mga abogado ng K O J C na siyang una nating hiniling na mag-accompany, sumabay, sabayan yung mga pulis dahil nga may mga anggulo ng tanim ebidensya.
Kaagad na nagbigay ng babala ang Executive Secretary ng K O J C nang malaman nilang papasukin na talaga sila ni General Torre. Hindi lang ang administrasyon ang tinawag ni Eleanor Cardona na bangag, kundi pati na rin ang mga miyembro ng kapulisan.
Oy, B B M, nanawagan na kami. If we survive tonight, we will go directly to Malacanang. Tandaan nyo yan. This will be the beginning of your end. So mga kababayan, hindi lang sa K O J C, buong Pilipinas, ito na ang panawagan namin. Ito ang bagong EDSA. Yung, yung Carlos P. Garcia Highway, ang bagong EDSA. Ito na, ang mga pulis na ang nandito naghaharang. Ang mga S A F na naman, bumalik sila. So nasa na yung pangako ni D I L G Secretary na siya mismo ang aayos para magkaroon ng peace dito, kaliwanagan. Pero tingnan mo, ito ang kanilang kaliwanagan. Mga media, nakikinig ba kayo? Ibalita niyo yung totoo, ha? Ibalita niyo yung totoo. Kung sino man yung nagko-cover ngayon dito sa compound, kung ano yung totoo, ayun ang papalabas niyo. Kung meron kayong malasakit sa ating bayan at hindi malasakit sa mga bangag na nasa pamahalaan.
O baka naman bangag na rito mga pulis.
Nagtataka ang K O J C kung bakit gano'n na raw karami ang bilang ng pulis na pumasok para lamang umaresto sa hinahanap nilang limang katao. Ayon naman sa kapulisan, panatiko ang mga miyembro sa loob na kayang guluhin ang kanilang ginagawang trabaho, rason para kailangang damihan ang kanilang puwersa.
Talagang nagtataka tayo bakit ganito karami yung mag-i-implement ng uh, arrest warrant. Ito ba ay magiging standard na ng uh, pambansang pulisya sa pag-i-implement ng uh, arrest warrant para sa limang uh, mga akusado?
Kung kalmado lang ang abogadong si Torreon pero hot na hot na talaga ang executive secretary na si Cardona at tinawag pang pulpol at bobo si mismong General Nicolas Torre the third.
Okay ha, ito ha, alam ng buong mundo, nakipag-usap kami ng maayos dito sa general na ito. Nakipag-usap kami ng maayos pero bingi siya. Bingi siya? Okay, sige, mag-formation na sila. Nagpo-formation dahil bingi si General Torre. Hindi siya nakikinig sa pakiusap ng ating mga lawyers. Hindi kayo nagpaalam sa administrator namin ha. Ang legal na paraan, magpapaalam kayo, meron kayong kasulatan. Ano ba yan? Warrant ba yan? Search ba yan? Pero, hindi kayo nakinig. Sige, patuloy kayo. Gawin nyo yan. O, ayan na. Yung general na polpol, oy, Torre Bobo. Hindi ka, hindi ka umayos sa batas.
thirty minutos lang ang ibinigay ni Torre na preparasyon para sa mga taga-K O J C at papasukin na niya ito matapos niyang maipakita ang dalang warrant of arrest.
No? Okay, pag-apil sa mo kay basahon sa sa itong legal. Basahan.
Okay, this is a an alias warrant of arrest uh, addressed to Sylvia Simanes. Pero ang, ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Ya, itong kay Sylvia Minate Simanes po.
Lahat ng warrant, lahat ng alias. Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias.
Oo. Pasensya na po.
At kahit saan namin pwede yan, kahit na, sa, kahit na yan ay Pasig. And elsewhere. Basahin mo, attorney.
Sir, si, ma'am, ma'am, ma'am,
Excuse me yung elsewhere mo ha.
Sandali muna, ma'am.
ma'am. Eh, sige, sige po.
Nag-uusap kami rito ng maayos.
Oo.
Okay?
Sige lang po. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ah, sir, kasi ito, ah, ano kasi ito, enclosed building.
At attorney, attorney.
So, so yung address sana, sir.
Ganito, attorney.
Yung address sana.
Attorney, ito, ganito.
Oo.
Ito, attorney.
Yes, sir.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Pero ngayon, papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang, ipaalam ko lang sana, sir.
Okay?
Di, di, sir. I- ipaalam ko lang ito sana.
Ah, sige, anong gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po. May certification po ang N B I, sir. Na, na, na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. Oo po.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Oo. Ito, ito. Pero si, si, si Sylvia Simanes lang ito, sir.
Bibigyan namin kayo. Mag, mag-usap kayo, attorney.
Oo. It,
Mag-usap kayo ng thirty minutes. Bibigyan kita ng thirty minutes dyan. Papasok kami sa sa gusto mo.
so, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng N B I,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, di, sir.
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito.
Sir, kasi may certification na na na-serve na po yung warrant of arrest.
Okay? Hindi nga, hindi nga natin, hindi nga natin yan, attorney.
So, so ang ibig mo sabihin, maski may certification ng N B I, mag, mag, mag-operate ka pa rin.
Sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certificate, certification ng kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Mm. Sir, na, may address kasi Pasig City, sir, eh.
Okay? And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Oo. Yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, wag na. Eh, sabihin mo sa judge na pag-rereklamuhan mo. Basta may thirty minutes ka, attorney. Pag hindi, alas singko papasok kami. Okay?
Oo.
Papasok kami. Basta papasok kami.
So, maski sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes. Papasok kami.
Tapos, ang, ang warranty po si ano po, si Sylvia Simanes lang po.
Papasok kami. Attorney. Sige.
Sylvia Simanes lang. Sylvia Simanes lang.
O bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sir, wala po si Sylvia kasi dito eh.
Sir, si General.
Sir, sir,
Sige na,
General, sir.
sir, sir.
Nakakadiri ka, nakakahiya ka! Ginagawa mo to dahil sa pera! Putang ina mo! Huwag kayong susunod kay General! Huwag kayong susunod kay General! Hindi legal yan! Maawa kayo sa pamilya nyo! Hindi legal! Maawa kayo! May Panginoon tayo! May Panginoon tayo!
Hindi magawa-gawa sa umpisa ni Torre ang kanyang planong pagpasok dahil sa kinakailangan pa nitong entertinahin ang ilang miyembro ng K O J C na tila gustong mag-impose ng kanilang patakaran kung paano pasukin ng P N P ang lugar na pinaniniwalaan nilang pinagtataguan ng wanted na si Pastor Quiboloy.
I'll, I'll make sure na orderly ang search na ito.
Sir, sir. Oo.
Okay?
Oo.
Orderly ang search na ito.
Yes, sir. Yes, sir. Wala po kami planong mag- mag-resist sa inyo, sir.
Open nyo lang ang gate. Okay na tayo.
Yes, sir. Pero, sir,
Okay lang po na ano, mag by team ba?
organize lang.
Organized? Like
Organize lang po, sir.
Organized kami. Meron kaming twenty teams dyan.
Okay po, sir. So, ang papasok natin, first team, ganun po. Tapos may lawyers po na
Yes, sir.
Sabay-sabay kami, ma'am.
Sir, by lawyer po, sir.
So, at least may lawyer kasi once lawyer po.
Not on your terms. You have already enough time.
Sir, we are appealing to you, sir.
No!
Hindi po talaga kami sir.
Ma'am, This is not the time for argument.
Hindi, okay lang po. No, sir, we are not arguing. We peaceful lang po kami,
Peaceful lang.
Okay, sige.
sir. Sige, sir.
Buksan niyo ang gate. Pag tapos ang usapan natin.
Sir, ilang ilang po kayo ang papasok, sir? Para po meron din po mag-observe sa inyo.
Mga two thousand.
two thousand, sir.
Sir, masyadong
Ma'am,
Sir, masyadong
madami, sir.
not on your terms.
madami, sir.
Maayong buntag sa tanan.
Sir, sir, what if, sir?
Kami gikan sa P N P anaa diri
Pakinggan mo.
Yes, sir.
karon para sa pagpatuman sa
Pakinggan mo. Complied na ako ha.
Yes, sir.
Complied na ako.
warrant of arrest nila
Ah, sir.
That is an enclosed, an enclosure.
Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Roy, Pres-
Magbe-break in kami.
Oo. Sir, sir, last na lang po, sir. Last na lang po, sir.
Present.
two thousand po kayo, sir. What if, sir, ang two thousand, ito po yung last meeting namin, sir.
Maayong buntag sa tanan. Kami gikan sa P N P anaa diri karon para sa pagpatuman sa warrant of arrest
Ang two thousand na ito, sir, hindi sabay-sabay magpasok, sir.
Sabay-sabay kami dahil sabay-sabay ang search.
nila Pastor Apollo C.
Yun lang po yung last naming ano, sir.
Quiboloy, Jacqueline Roy, Crescente Canada, Ingrid Canada at
Yung appeal sa inyo, sir. Papas, ka, okay na po kami sa two thousand.
Sige na.
Sylvia Cemañes inilegal nga
Tapos na ang usapan.
Yes, sir.
gipagawas sa Branch one five nine, Pasig City sa
Ma'am, whether you like it or not, ipapasok ko ang two thousand sa loob.
Sir.
paglabag sa Anti-Trafficking in Person Act of two thousand three.
Yes, sir.
Alam niyong darating kami, dinala niyo mga bata niyo.
Maayong buntag sa tanan.
No, sir.
Kami gikan sa P N P.
Sir. Walang bata. Sir.
Oh.
Nia kami karon alang sa pagpatuman sa warrant of arrest nga gikan sa korte.
Sabi mo may mga bata, ngayon walang bata. Ano ba talaga? Okay na tayo, okay na tayo.
Gimanduan kami nga dalhon ang mga akusado.
Determinado si Torre na mahuli si Quiboloy at iharap sa korte para sa kanyang mga kaso. Wala na rin siyang oras para makipagdebate sa mga taga-K O J C na patuloy siyang binabanatan.
Para makipag-argumento sa kaso nila.
Uyon sa legal matawag sa krimen.
Wala eh. So dadalhin natin si Quiboloy ngayon dyan sa korte na kung sino na nag-utos na siya ay hulihin.
Labot niini ang paglabag o pagsupay sa lehitimong operasyon sa mga pulis o pagpakita sa bisan unsang
Lawyers.
Lima sila.
klase nga gugod o pagpanghadlok sa isa ka opisyal sa gobyerno samtang nagserbisyo sa katawhan.
Hindi ito ang lugar para sa argumento. Kung may reklamo sila, magreklamo na lang sila.
Aron malikayan ang bisan unsang silot subay sa balaod, kamo among gihangyo nga likayan ang buhat sa giingon.
Okay? Sige na. Tumabi po, tumabi po kayo at kami ay magtatrabaho na. Tumabi na po kayo. Tumabi po kayo, kami ay magtatrabaho na.
Ang mga sitwasyon nga among ipahibalo ug among gitukod mao ang buhat nga matawag nga obstruction of justice ug pagtabang sa kamatuoran.
Patuloy na pinakikiusapan si General. Pero
Kasama ang mga naka-full battle gear ng mga kapulisan ay sinimula ng ikutin ni Torre ang napakalinis at napakagandang lugar na ipinundar ni Pastor Quiboloy sa loob ng K O J C.
so ang operasyon po nila ngayon mga kababayan ay well documented. Meron ding mga naka-live stream. Kaya ang lahat po ng mga makikitang pagmamalabis, mga kamalian, ay atin po makikita sa panig po ng uh, mga taga-P N P.
Daan.
Yan, si Torre mismo, mga bahay ng mga missionary worker.
So, niikot niya yung gilid ng uh, Kingdom kung saan nakatira yung iba mga tauhan.
Yan si Jean Domingo.
Nang makarating na sa area ng hangar si General Torre, ay dito na nagsimulang maghisterikal ang ilang miyembro ng mga tauhan ni Quiboloy. Nang magsalita na si Torre sa megaphone para sa kanyang mga tauhan, ay dito na siya binanatan ng kung ano-anong mga salita.
Oy, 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 oy. Kakaroon na po ng tensyon mga kababayan.
Okay?
Mga babae po, tinutulak. Si Jean Domingo yata, partner, naririnig natin.
Kasi hinarangan nila. Ang, ang tanong natin, bakit nila hinarangan yung area at pinipigilan nila na makapasok yung mismong um, taga K O J C?
Taga-compound.
Anong purpose?
Tibay din ng konsensya ni Torre, no? Grabing taong to.
Kasi ang sa atin lang naman, maging uh, transparent lahat. Bakit meron silang gustong itago? Bakit kailangan nila na magbarikada uh, dyan sa area na yan?
Huwag kayong umana, huwag kayong paapekto sa mga sinasabi nila. Dito ang bottom line. Dito ang bottom line dito. Nagtatago.
Dito tayo ng kauban! Hoy, negro!
Tatago. Kung matapang talaga yung boss nila, ilabas yan.
Nagpo-provoke ka pa, ha? Yan sinusunod niyo, boss? Nakakaawa kayo! Sumunod kayo sa kanya! Pag gago ang leader, gago din yung mga sumusunod sa kanya.
Di mo na maiiwasan talaga yung, uh, siyempre, yung uh, emosyon ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ.
Tensyon, partner.
At uh, pinayagan na sila. Ha? Ah, nakikita natin si Attorney uh, Diana Tolentino.
Hanggang anong oras ba kayo dito?
Uh, kausap ngayon si uh, uh,
Huwag niyo hawakan.
Ayaw talagang paawat ng Executive Secretary ng K O J C at makikitang galit na galit ito sa general na para bang nakakalimot na ito sa kanyang sarili sa sobrang galit sa ginagawa sa kanila ni General Torre. Kumpleto rekado sa mga pinakawalang salita ni Cardona laban sa general na nagpapatupad ng utos ng batas na arestuhin ang tadtad sa kaso na kanilang leader na si Pastor Quiboloy.
Proteksyonan ninyo yung yawa na yan! Proteksyonan nila itong gago na, na general na to! Kami wala kami proteksyon! Wala kami proteksyon! Wala kami proteksyon! Ito, pinoproteksyon na nito. Oh, lalaki ng mga baril nila, oh! Ito ang nangyayari sa Pilipinas! O ano to, ha? Hindi na legal ito! Naghanap sila na naghanap! Wala si Pastor! Ano ibig sabihin nitong gago na to, ha? Gago kayo, tarantado, mga yawa!
Nakikita nyo ngayon yung ating Executive Secretary.
Sinisira niyo ang Davao, sinisira niyo tayo! Mga kababayan! Tama na! Tama na ang panggigipit! Tingnan mo, marami nang namatay! Marami nang namatay. Pero heartless, walang puso! Walang mga puso! Kayo! Mananagot kayo sa ginagawa ninyo. Oh, sige, paano lang kayo mag-ikot? Mga hayop kayo! Mga hayop ito, mga hindi ito tao! Mga hayop! Hindi na ito tao! Hindi na ito kata, hindi na ito makatarungan! Wala akong sakit sa puso. Mamamatay siya! Hoy!
Tabi, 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 kuya.
Tarantado! Hoy, excuse me! Proteksyonan niyo yung gago! Proteksyonan niyo yan! Kami, hindi niyo kami pinoproteksyonan!
Kaya umalis kayo! Kaya ko!
Proteksyonan niyo yung gago! Huwag niyo kami proteksyonan! Siya proteksyonan niyo! Hoy! Proteksyonan niyo yan! Ito yan? Proteksyonan niyo siya! Proteksyonan niyo siya ng mga baril ninyo! Sige! Tama na! Mga gago kayo! Proteksyonan niyo siya! Wala kaming armas! Wala kaming armas! Wala kaming armas! Wala kaming armas! Itong mga ito, mga S A F na ito, pinoproteksyonan nila si General Torre. Hindi makatarungan ang ginagawa niya dito sa K O J C. Kanina pa sila lumusob. Hanggang ngayon, nandito pa rin sila sa compound namin. Nananawagan na kami sa mga Pilip mga Pilipino, mga general na matino. Merong general dito na naluloko na. Merong general dito na bangag. Merong general dito na nawala na sa sariling isip. Dili ko na atras! Kamoy mo atras! Gago! Kamo ang atras! Kamo ang mo atras! Palibutan natin sila! Palibutan natin yung mga yawa nila! Hindi kayo makakalabas!
Hindi kami maatras! Hindi kami aatras! Sige, patayin niyo kaming lahat para makita ng live sa buong Pilipinas at sa buong mundo! Bangag! Bangag! Mga bangag! Itong general na ito! Hoy! Sira ulo! Wala akong sakit sa puso. Yawa siya! O sige, dili ko muhawa!
Huwag kayo manulak.
O, kamo mga S A P, no? Proteksyonan ninyo si Torre. Kami, wala kami proteksyon. Wala kami proteksyon. Ang pinoproteksyonan nila, pinapalibutan nila si Torre. Puro, puro.
Ikaw, ikaw.
Okay lang ako. Okay lang ako. Dili ta mo sugod.
Ah, dadaan siya.
Dili ta mo sugod. Ipakita natin sa tibuok kalibutan. Yawa na nila kasunod nila. Dili ta mo sugod.
Dali ba?
Dili ta mo sugod. Pilipinas. Oh, Moni. Moni, sige. Sige, barilin niyo kami, mga yawa kayo. Anong plano niyo, ha? Anong plano ninyo? Anong plano ninyo? Wala kayo sa tama. Lawless! Wala kayo sa batas!
Oy, oy, oy! Umayos kayo, umayos kayo. Sige, sige, sakit niya. Ano ba? Ano ba? Ano ba, kuya? So ngayon, hinaharangan na ng mga pulis yung mga tao sa dinadaanan ni General Torre. Maximum tolerance.
Hinaharangan nila lahat ng dinadaanan ni Torre. Hindi natin alam kung bakit sila ganyan ka protect, ganyan magbigay ng proteksyon, gayong wala namang ni isang armas ang mga taga K O J C. Kung tutuusin, tayo pa nga ang nasasaktan sa ginagawa nila. At tayo pa ang namatayan. Media me, media me. Oh, oh. Mi-, babae ako. Ha? Uy, ayaw, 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 ayaw. Tama na, tama na. Pigilan nga yun. Sino ba yun?
Malaking tagumpay para sa K O J C sakaling lalabas si General Torre at libo-libo niyang kapulisan na hindi bitbit si Quiboloy. Siguradong kantsaw ang abutin ng General kapag mangyari ito. Pero kapag sakaling magtagumpay at mahuli sa loob ng K O J C ang leader nilang pastor, ay dapat nang maghanda si General Torre sa maaaring magawa ng mga panatikong miyembro na handang ipagtanggol ang kanilang pastor sa kahit na anumang paraan. Ikaw, naniniwala ka bang magiging matagumpay ang general na tinatawag nilang si Diwata at kung ano-ano pa sa pag-aresto sa wanted na si Quiboloy? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.